Oh, we're here at Pier thirty-nine, Fisherman's Wharf. Ang daming ano, ang init ng panahon ngayon, mataas ang araw. And we are here. Only a lot of pictures here. Persons here. There's a lot. Aquarium Bay. Baba tayo. Sige. Pababa tayo. Masyado malak-, malawak eh. Masyado malawak lahat. So, ayun. Nakakatamad bumaba eh. Kanina pa kasi ako bumababa eh. Panay halaman lang nakikita niyo eh. Pero maganda naman dun eh. Dito kasi ako ngayon sa taas. So, kakatamad ko bumaba naman ako. Video ako ng video. <laughs> Pero okay lang din. <laughs> There's a lot of persons in here. Sasakyan dami. Ha ha ha. Flowers. There's some flowers. There's a lot of flowers in here. Mamaya ako napapakita mukha ko ah. <laughs> Kasi ang dami pang taong kailangan kuhaan eh. Just like that. Tulad yan, no? Siksik yung mga tao. Mga turista lang yan. Ayan, hook and a cook. <laughs> Ano ba ba yung mga yan? There is, uh, what is this? Ay, natatakpan ng poste eh. And Reyes, Reyes Eddie's na ice cream. Ah, sarap-sarap kumain ng ice cream ngayon. Saglit lang, mababa ako ah. <laughs> Mababa tayo lahat. Yep. Hi. Oh, this is Miss Fields. Missus Fields. Pala yun, Missus Fields. There's a lot of course. Fruits. Daming gulay. Mamaya na ako mamimili. Kasi ang dami pang gulay. That's why I want to go here. Daming foreigner. Good. This is good. <laughs> Saan tayo La Salsa Club. Ay, chocolate to. May chocolate na dito. May chocolate na. <laughs> So, welcome California Center. May mga ano rin sila, jewelries. Yep, Nahoku. <laughs> Lahat na pinase, eh, no? Okay naman. Oops, mahuhulog ata ako sa hagdanan. Lalakad ako ng naglalakad. Tingnan nyo ang floor, tingnan mo. Kahoy talaga. <laughs> Kahoy talaga siya. Mamaya to, pure to din. <laughs> Uy, maganda. Oh. Nax. Tatakpan. Tatakpan ng tao. Sexy. Woohoo! <laughs> Dami magaganda dito eh.
Mamaya sa Hooters pag pumunta ako. Kaso kakatamad na bumisita, Jefferson pa eh. <laughs> May carousel pa dun, no? Bilisan natin. <laughs> Napakahaba rin ng carousel na to. Haba-haba. Mainit eh. Ewan ko ba? Fall na, mala- na mainit pero nagkataong maganda. Na yung panahon. Outfit ko ngayon, naka-orange. Then, stripe. Stay tayo here. Wala masyadong katao-tao here. Daming yate. Sa yun ang yate, ayan no. Ito yung tambayan ng mga yate. Wala masyadong tao. Alis tayo. Haba-haba pa nito. Kasi kanina nasa taas ako eh. Kaso tatamad kasi ako kumuha kanina. So that's why. Antiquities? What's the antiquities? Carousel. Sakay tayo. Let's go. Sakay tayo carousel. <sighs> Pagod. Hiningal na eh, no? Mamaya kuha ako ng kuha ng picture. Kasi ang dami pa nila eh. May biggest T V pa rito. Biggest T V ba to? <laughs> Hindi pa naman. Tandaan tayo sa mga sales. Makakadaan tayo sa sales. Excuse me. Thank you. Ay, sorry, sorry, sir. May nabangga pa ako. <laughs> Sorry. Sorry. Magnetron. Lahat dito magnet. Sa magnetron here. Hollywood, <laughs> U S A. Ayan, malapit na tayo sa dagat. Dulo kasi nito dagat. So, mahirap makita. Tayo pa lalakarin. Lamig na dito. Mahangin, no? Nakita ko na Pilipinas dito eh. Ayan yung Golden Gate, oh. Makikita nyo, ayan yung Golden Gate. So, mamaya na ako po. Next time lang po punta dyan. Kasi, may pasok pa ako. That is Alcatraz. Alcatraz ba yun? Hindi naman eh. <laughs> Saglit lang ah. Bababa lang ako. Ayun, ang lawak ng view. Huh, mahangin na dito. May ibon pa ako. <laughs> Tayo muna tayo saglit. There's a feeling here. Malawak na yun, dagat na yun. Yung kabilang ano na yun, siguro Oakland yun. Part ng Oakland. Kita nyo ang haba ng ano. Diba?
Okay. This is yung... Nak naman, ganda ng pasok ah. Lalakad ako. Pagod na pagod. Init nga eh. Pero I can do it. Kasi kaya ko naman. Teka lang, wala akong picture dito sa gitna. One, two, three. <laughs> Adik. Kumuha ng picture habang nagvi-video. <laughs> Sige, bye-bye na. Alis na rin ako. Siguro mamaya-maya pahinga tayo. Picture-picture lang ako. And then, tignan nyo na lang sa Multiply o kaya sa Friendster. Because I can post this here. Bye-bye.